Nagkakaloob ng kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa iyo sapagkat minarapat mo kaming tumayo sa harap mo upang maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Santo Papa, ng mga obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Pagindapatin mo silang makasalo mo hanggang sa dulo ng wakas, kaysa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ni San Jose na kabiyak ng kanyang puso, kaysa ng mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan.
Amen.
Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, awitin natin ng lakas loob.
Hiniling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, sapagkat aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagbabalik ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sapagkat sa iyo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailanman, ngayon at magpakailanman. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming paulit-ulit na pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay sumaating lahat.
At sumainyo rin.
Magbigay po tayo at maghangad ng kapayapaan sa bawat isa.
Peace be with you.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan.
Mga kapatid, ito si Kristo, ang Kordero ng Diyos. Siya nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad tayong inaanyayahan sa kanyang banal na piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Ipagadya nawa tayo ni Kristo hanggang sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming mga pinapagsan mo sa piging na banal ay makatanggap nawa ng bungang karagdagan ng iyong pagliligtas na aming ipinagdiriwang sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan.
Amen.
Magsit po muna po saglit.
Ako magsasandok na.
Magandang hapon po sa ating lahat. Bali yung pong misa natin, igagawin na rin natin sa twenty-seven. Kasi nagata, ano kami kay Father kung pwedeng ilipat, ay tayo rin ang tinatanong.
Oo, sasandok tayo. Saan kayo galing?
Ay di kaya, doon na rin tayo sa twenty-seven. Kung sino sasama, di magsabi, sama kayo.
Sasama ako.
Dito naman yung Ascension, eh, ah, sasagutin lang ng parish mo.
Saan ba yun?
twenty pesos lang.
Vicente.
Tapos yung pamasahe naman, yung service dyan ng barangay, ang pwedeng sakyan. O, San Vicente ang ano. O, sa San Vicente ay, sa ano, ano kami, baka hindi pwedeng mag-ano ng
Tayo yung condition.
Hmm.
twenty-seven. Ay, tayo ang tinatanong, ililipat.
Condition yun.
Ay, sabi natin ililipat. Hindi, ano ko naman, baka si Father ay busy. twenty-seven na rin yung ating misa. Hapon naman yun eh, alas
Hapon naman na eh. Maghapon ba yun? Kaya?
Sa San Vicente, sa twenty-seven.
Hmm?
Sa nung Sabado sa doon sa Mainyo.
Oh.
Umulan din.
Oh, umulan.
Hindi na sa
Oh, sa?
Kaya po kay Father yung
Ayos.
Oh.
schedule natin ng pari.
Doon sa inyo, sa Mainyo.
Ah, umulan.
Just check uh, so, uh, nakuha ko po po kay Father. Hindi tayo. At saka i-check ko kay Mons. Mons, kung uh, confirm ko lang yung dalaw pari sa July twenty-seven kung tuloy. Wala pong reaction, ibig sabihin, okay yun. Ano? Gawa ng kung halimbawa po may conflict yun, ay di magko-comment si Monsignor. So far, wala naman pong comment. Ibig sabihin ay tuloy ang ating dalaw pari.
Wala pala akong nadalang supot. Hindi pala na
At saka balik handog din po ba yun, di ba? Sa twenty-seven.
Mainit ba? Na, malamig na pala.
Nung uh, nag uh, session kami sa Kasi after nung Mayuhan, uh, ang sabi namin sa mga may kasama sa mga may pamayo nung nakalipas, ay uh, magbuo sila ng mga hermano, hermana, uh, Mayuhan, ay di susuportahan natin kami.
Ang hawak pala sa ano, ganito ang hawak ko.
Ay kahapon, kinukuha na natin ng uh, uh, biyaya. Uh, ano po, ng ating mahal na patrono. Ay sila Lydia po ang ano, ang sinabi namin. Yung una po kasi, ang sabi ay sige, bahala na kami. Kaya lang po, ano pong petsa na ngayon? O, diba? Meron tayong nobinaryo. O, yung sayawan. <laughs> Yun. Kaya nga po, kung hindi matutuloy, ay isang buwan kalahati na lang. <laughs> Ay papaano na tayo ng lahi, yung mga ganun. Kasi sama yun sana ay. So yun lang po ang siguro ang pwedeng mangyari. Yun po ay merong mascot.
Ilan na?
May mascot po yun. Ano po?
Ilan na?
Hmm, ta, ten,
Aha. At
Ha?
twenty, trenta.
saka may mga sayaw-sayaw sila.
Sumanda mo kay Nanay.
Sabi ay ganito po, Kap.
Ano sa iyo, dalhan mo yung mag-ina.
Ah, yun po ay libre na.
Tatlo. Kailangan alis yun.
Pero ang mga bata ay di, kumbaga, o-order ng
Trenta. Mainit na yan.
Ha?
Mainit ata ito.
one piece chicken with rice, with drinks, pero free ang Happy Meal toys sa mga bata.
Malamig eh. Dalawa lang. Oh.
Opo. Pwede daw pong umorder ang matatanda.
Diba?
Pero walang Happy Meal toys. <laughs> uh, uh, ay, ano po, ah, uh, kasi ang suggestion po ng mga, mga may bata, kung maaari daw po ay walang pasok, eh, yung twenty-six kasi, National Heroes Day, Monday yun. Oh, ay di, kasi sabi nila kung twenty-eight or twenty-nine ay may pasok ang mga bata. So, pwede din po yun para makadal, makapunta yung iba, mga magulang ng mga bata.
Dando, dalawa yung
Lunes po yun. Kasi ang tatamaan ng piyesta natin ay Sabado o Friday. Hindi ba?
Ang Lunes po ay twenty-six. Ah, ah, Friday, o di pwede na yun, ano, para makakapunta yung mga mga bata, walang pasok, di ba, ano? Ano si McDo. Uh, August thirty ang ating piyesta, di ba? Ah, thirty po. Holiday po yun, ibig sabihin po, para po makadalo, makapunta yung mga... Opo, twenty-six po yung McDo. Ha? Hindi po. Hindi naman po natin pwedeng isabay sa... Isasabay ba natin? Ay, may pasok po yung mga bata. May posisyon pa tayo. Kaya hindi po natin pwedeng isabay yung mass po sa piyesta natin. Kasi po may pasok. Ano po? Pwede po yun, i-schedule natin ng twenty-six kasi po holiday yung Monday, twenty-six. August twenty-six. Lunes po yun, wala pong pasok kasi National Heroes Day. So, yun ang option. Para po naman yung mga may bata ay makapunta. So, yun. At pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos Ama, Anak, at Espiritu Santo.
Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Tapos na po ang ating pagdiriwang. Humayo kayong mapayapa at ang Diyos ay ating paglingkuran.
Salamat sa Diyos.
Palakpakan po natin Diyos. May merienda po dyan sa likod.
Ay, ako nga yung natatakbo na ito. Dala-dala ko pala ang tungkod. Oh, wala po kayo. Oh. Oh, hindi dito hawak mo. At hindi masyadong init. Oh, ano ganito mo, oh. Para hindi mainit.
Si Sia nasaan na?
Ayun, sa labas. Ayan, sa poste.
Sia, kumuha ba si Sia?
Ah, sa ilaw. Siya!
Oh, oy,
Tawag ka.
Ay, may dala ka pa namin yan.
Tara. Tara na.
Pag fiesta kasi, di ba?
Hindi. Napuno ay, kaya nagliyabay. Nakulong ang tubig.
Dapat ay basang damit. Basa na itataklob.
Ay, binigay sa akin yung
Oh, sige, tindig yan, oh. Oh.
Eh, video naman yan eh.
Hindi. Eh, may picture nga yun. Oh. Sige. Oh.
Ayan eh. Picture ka dito.
May picturean.